Magkano ang pwedeng kitain ng isang Grab Express rider sa loob ng 7 oras?
Awit sa'yo, boss.
Ito mga tol, biyahe na naman ulit. Tanghali na naman. So time check tayo mga tol, 9:18 ng umaga. And then syempre Grab Express tayo, bagong favorite.
Para naglaro lang ah.
Magkano? 246.
Umalis ka na dito.
Valenzuela Binondo lang.
Kaya Binondo lang.
Shoutout ka na lang, dali.
Oh, shoutout nga pala.
<laughs>
<laughs> Awit sa'yo, boss.
Ano ako? Nabigla siya sa presyuhan ni Grab Express ngayon guys eh. <laughs> Valenzuela going to Binondo lang, magkano mga tol? 246. Pag kay Lalamove nasa 110 lang to. Pipick upin ko dito sa may parada guys, and then idadrop ko sa may Binondo. Sabayan ko pa ba to? Ano kaya kung mag full time ako kay Grab Express ngayon and then pauwi na lang si Lalamove? Tingin nyo. Hindi ko alam gagawin ko ah. Kasi parang pag maglalalamove ako, masasayang yung oras ko. Taguig. Tignan mo Taguig, 168. Imus, 294. Samantalang yung Binondo ko, 246. Doon na bayad sir na. Thank you. Liit lang oh, hindi ka pa mapapagod. Alvarado lang guys oh. 12 km lang to guys. Ang angas nun buddy. So for today's video mga tol, gagawa tayo ng review. Nakapag-decide na ako ngayong araw na to na hindi ako gagamit ng ibang application. Hindi ko gagamitin si Lalamove. Magpupurong Grab Express lang ako, and then yung mga kung ano-anong service type ni Grab. Bali, ex ko na tong Lalamove ko, tabla ka na muna. Kasi gagawa tayo ng content kung magkano nga ba yung pwedeng kitain natin dito kay Grab Express sa loob ng 9:30 AM hanggang alas 5 or alas 6 ng hapon. Para sa akin mga tol, okay na yung bigayan ni Grab Express ngayon. Napakalaki talaga. And then gagawa tayo ng breakdown kung magkano yung mga nagastos natin sa pagkain, sa gas, and then yung kabuuang kita. And then kasama na yung mga tip. Alright? Para may magandang istorya naman tong vlog na to. Grab Express to boy, loyal na ako kay Grab Express boy. Lalamove, tablado ka na, masasayang yung oras ko sa'yo. Feeling ko kasi pag kumuha ako ng Lalamove, feeling ko masasayang talaga yung oras ko eh. Unlike dito kay Grab, pagka pick up ko, deliver ko agad, kahit malayo yan or malapit, tirahin ko na kaagad yan. Sige na mga tol, sana makarami tayo ngayong araw kahit tanghali na tayo lumabas. Sige na mga ka-Orbis, umpisahan na natin to. Let's go! Wow!
Nandiyan ka na sa mansyon?
Ah, dito na sa mansyon.
O, antay mo, punta ko dyan.
Ah, sige. Bali ano lang to sir? 200, 246.
Okay, oo, okay.
Ah, sige po. Salamat. Maganda rin na ina-update natin sila sa presyo. Baka mabigla eh. Eto guys, may pumasok na. Yan. 246 pesos only. 250. Okay na to. Thank you. 250 buddy. Picture ko lang si sir. Yan. And then may pumasok na panibago. Saan kaya to? Maganda kaya? Maganda kaya yung presyuhan? Uy, pagkain.
Hello, o kuya, punta ka na dito, yung Carvajal na yan, may iskinita. Ngayon, pasok ka lang dyan, iwanan mo yung sasakyan mo.
Wait po, wait po. Nandito na ako sa loob. Uy, daming tao.
Okay na? Yun. Up. Padaan po yung nagtatrabaho. So ito mga tol, ampere neto nasa 93 Grab Pay. Malinis na yon 93. Di na ako magsasabay-sabay, gawa nga ng ito yung content natin. Full time, purong Grab lang. Bali ang travel time ko dito mga tol, 18 minutes lang, 6.7 km. Apakalapit lang nito. Okay, Ma'am Casey? Okay na ba? Thank you. Ito mga tol, may pumasok sa akin. Pabili. Pabili. And then ampere neto, alam nyo kung magkano mga tol? 242 pesos. Mag-aabono lang ako ng 800. Sige po, sige po.
Opo, yung sauce na lang po kuya, pa-extra na lang lahat, bale 8 extra din.
Oh. Ah, sige po, sige po. Pick upin ko na ma'am, salamat.
Sige po, salamat.
Madam, ano raw? 8 shawarma rice. Tsaka ano, pengi raw ng extra sauce, 8 rin. Saglit lang yun ma'am. Yan. So dahil abono mga tol, magpapaluwal tayo ng pera. Kunin na natin ang pinamaskuhan natin. Nandito. Pang. Gamitin ang pinamaskuhan. Ito bayad madam oh. Di ba maklamp yung motor ko doon madam? Ah, sige, sige. Ah, sige po, resibo. Saglit lang yun madam no. Ma'am, yung sus ah. Thank you. Okay na sir. Salamat. Ito yung masarap kay Grab, yung mga abono eh. Pabili service. Oh, 7.5 km lang guys oh. Yung presyo magkano agad? 200 plus. Panis. Panis kayo boy. Grab pa. Yung shawarma pa. Ayan.
Kuya, mahirap pala mag-ano yan, no, kuya? No? Yung iba hindi tinatanggap agad.
Opo, kasi abono sir.
Ah, abono. Medyo mahirap, no?
Bali po 1,042. Ay, eto po.
Ano, LCR ba tayo o ano muna tayo?
Thank you po. And then pinasukan na ako ng panibago. Kapag naka-auto accept ka kasi, habang hindi mo pa nadadrop yung item, pwede kang pasukan. So BGC going to Diliman, 165, malinis na yan. So bali lumalabas na 200 pesos yung ano, 200 plus yung delivery fee nito. Angas boy, purong Grab ka lang. Talagang kikita ka dito guys. Sana batuhan ulit ako mamaya ng isa pang pabili, kahit isa pang pabili. Kaya ano po sir no? James? Thank you. Thank you sir, thank you po. And then kailangan picturean yung item sa loob ng bag. So ilang kilometro lang to mga tol oh. Boom, 12 kilometer lang boy. Eh mga tol, nakuha na. Seso? Ito lang. Thank you. Ito lang pala eh. <laughs> Kanina pa pala ako inaantay eh. Okay, item pick up. So 77 pesos, Grab Pay. Malinis na. 5.9 kilometer lang guys. Oh, see.
800 meters na lang makakarating na ako doon sa may drop off location ng ano natin, ng booking natin na to. Sobrang ano ngayon, sobrang sakit ng sikat ng araw. Halos ilang araw na rin ganito mga tol, no, yung sobrang sakit ng tirik ng araw. Tumatagos sa may jogging pants ko and then sa long sleeve. Kaya nag-provide na rin ako nitong gloves kasi hindi ko na kaya yung ano, hindi ko na kaya yung sikat ng araw. Sa totoo hindi naman talaga ako nag-gloves pag nagmumotor, nagbabiyahe. Kaya lang napabili lang ako talaga ngayong araw na to. Wala eh, ang sakit na ng ano, ang sakit na ng tama ng araw. Kaya palagian tayo magbaon ng tubig mga tol. Uso heat stroke ngayon. Sobrang init. Sana hindi muna ako pasukan ng booking para malaman ko kung nakakamagkano na ako. Lintik yan, tuloy-tuloy yung booking ko eh. Hindi ko pa na-drop yung ano ko, yung huling booking ko. May papasok kagad na panibago. Malapit na ako sa drop off location, wala pa rin napasok. So sana mamaya na may pumasok para ma-check natin kung nakakamagkano na tayo. Ayoko naman i-off, gusto ko tuloy-tuloy para makapagpahinga, makainom ng tubig. So dito na ako. 156, yun, nakita ko kagad. Isang sipat lang, buddy. Isang sipat lang, buddy. Ay, ang init. So ito mga tol, na drop ko na dito. Yun, walang pumasok. So nakakamagkano na tayo. Uy, 800 agad. 800 agad. <laughs> Anim na booking guys, so 800 agad. Totoo to. Nag-umpisa ako mga tol ng 9:30. So alauna pa lang, 10:30, 11:30. Apat na oras. Angas ni Grab Express ngayon, no. Kahit di ka na mag double booking, double booking, triple booking kay Lalamove, pwede na to, saglitan lang. Saglitan lang, makaka-boundary ka. Oh, mahaba pa oras ko guys, oh. Yan, dito tayo kain. Kain muna bulate. Immortality Pares. Isang ano nga, Immortality Pares, isa. Immortality Pares. Oo. Magkano? Oo. Kain. So time check tayo mga tol, 1:53 PM. So ikot-ikot lang para makakuha ulit ng panibagong booking. Kaya walang pumasok ngayon, himala ah. Kaya maya yan, may papasok na yan. Ayun na, meron na nga boy! Anak ng putang ina naman talagang hayop naman ang puki ng inang yan. Uy, 67 pesos. 500 meter lang guys. Ayaw sumagot, pasukin natin guys. Saan ba pasukan nito? Uy! Putang ina, ba't walang pinto dito? Pick up!
Hello po.
Ma'am, nandito na po ako sa may quadrat sa labas.
Okay. Sige, sige. Lalabas na ako. Ito na po. Sandali.
Okay.
Okay.
Ayun na si Madam Beautiful. Nakita ko bumaba siya ng hagdan. Ayun, may pintuan pala yun. Uy! Putang ina, ba't walang pinto dito?
Thank you. So the moment of truth. Ilang kilometro to? 67 pesos Grab Pay, malinis na. Labas na yung komisyon dyan ni Grab. And then ang kailangan natin biyahihin 3.5 kilometer lang. O, di ba? Ano? Ano na Lalamove? Magtaas ka naman ng presyo. Wala ka nang kakumpetensya ba? Ano ba? Ano ng plano? Ba't kaya ganun si Lalamove, no? Hindi pa rin siya nagtataas ng presyo. Pag nagtaas naman siya ng presyo, guys, lalo siyang kikita, di ba? Kasi halimbawa, 300 pesos yung delivery fee. Magkano kagad sa kanya dun? O, di ba mas malaki yung kikitain niya? Ba't ayaw niya pa magtaas? Para mas malaki rin yung kikitain ng rider. Talaga nga naman, no. Bayaan mo na yun. Grab Express muna tayo. Oh, si Circle! Circle, circle! Buti pa yung nag-switch ako dito, walang ka-stress-stress. Pagka-pick up, deliver agad. Kasi parang double pay na rin yung lumalabas dito kay Grab eh. Minsan mas mataas pa sa double pay eh. Kaya tignan nyo, magkano kagad yung kinikita ko? 870, ilang oras pa lang. Partida 9:30 ng umaga pa ako lumabas. Ito mga ka-wormies, malapit na ako sa drop off ko and then may pumasok ulit na bago. Talaga nga naman. Ano po, ano po?
Sa may nakaparadang green na sasakyan, sir.
Ah, okay, nandito na po. Pasok na lang po ako. Wait lang po.
Sir, thank you po.
Thank you. Sheesh, napaka-basic. May pumasok na naman. May pumasok na naman, my friends. Ma'am, Grab.
Bayad na to, sir.
Okay na po yan, madam. Picturean ko lang, mama. Pang Facebook. Yan. Thank you. Putong ina, 201, no? Nakita nyo yan, guys. 201. Okay, Lalamove yan. Nasa 98 pesos lang yan. <laughs> Edna. Ayan. Doon na bayad, ma'am, no? Okay, thank you. Grabe, nakakapanibago pagka ganito yung mga perno. Kung nagsimula ka sa maliit, so kailangan natin tumakbo ng 14 kilometers, 31 minutes. Kapit lang to, brother. Tapos habang bumabiyahe, sound trip, sound trip lang. Ganyan na mga banatan, boy.
Bagamat makulay ang mga alam mo mahusay ang pagka ka nang magulat kung magtutugma lahat.
Yeah. Yeah. Sapagkat ito'y galing sa memorya, isang napaka-importante na istorya. Ito ang aking personal na testimonya pangontra sa mga ignorante na teorya. Yun lang ang alam ko na detalye pa noon.
Medyo masama ang panahon, umaambon, kaya tinext ko na si Utol, pumunta ka na ngayon.
Mga sound tripan habang pabiyahe, boy. Parang naglalaro ka lang, naglalakbay ka lang.
Humiwalay na si bukas meron kami ni Clamsy.
Road trip na may sound trip. Lumambot ang aking puso nung una kong marinig. Naawa ako kay Sean, mga luha ng ilid.
Nung nalaman kong lagay na
Lagay na raw ng bata tagilid, di nyo kailangan magbayad, pupunta ako sa event. So bali, ang kailangan ko singilin dito ay 270. Kala ko 201 lang, 270 pala. Grab po. Tama.
Thank you po. O, diba? 12 kilometer lang yan guys. Ano? Ano na Lalamove? Check natin kung magkano na boy. Boom! 1-1. May tip pa akong 50. 1-140 na. Taglitan pa lang ako bumabiyahe. So ayan, wala nang booking. <laughs> Wala nang booking dito sa may Commonwealth ha. Hindi ako binabatuhan ha. Pero try natin maglagari mga tol. Time check tayo, 3:36 na ng hapon. Ito na yung next booking ko mga tol, pabili service. Ang presyo nito nasa 150 plus. Bibili lang ako ng gamot syempre. Ito mga kawormis, na pick up ko na 470 lang na may inabono ko. Tapos ang travel time ko 950 meters lang, 3 minutes. Ah, pakalapit. Bali ang sisingilin ko sa kanya ay 470 inabono ko and then 159 sa 900 meters. 629. Ito sir. Thank you. Ito mga tol, from Culiat papunta na ako dito sa ano, gagawin ako ngayon ng SM North kasi wala nang napasok na booking. So gagawa na ako ng finishing moves. Total mga kawormis, 4:33 na ng hapon. So tatry natin kumuha ng pa-Valenzuela kay Lalamove. Okay din naman mga tol, napakaganda ng Grab Express ngayon. May mga part lang talaga na mahina yung booking. Tulad ng kanina nang napunta ako doon sa may Commonwealth. Ayun, nakatambay ako ng 30 minutes doon and then nakipagkwentuhan doon sa mga rider doon. So magsiset destination tayo dito. Set destination natin papuntang Maysan, Valenzuela. And then mag-open tayo kay Lalamove. Pag wala tayo nakuha kay Grab, okay lang kasi pauwi naman na tayo. Eto mga tol, may nakuha na akong booking kay Lalamove pa Valenzuela. Eto na yung tinatawag na finishing moves. Ampere lang nito mga tol, 98 pesos. Okay na yun para kahit papano may dala ako pa uwi. Gagamitin na lang natin pang uwi si Lalamove. So kung kaya pa ng isa, pick up pa tayo ng isa. Pero nakaset destination naman na yung Grab ko. In case na may pumasok, mas mainam. Pag wala, eh di wala. Pa Valenzuela, ma'am. Ah. Thank you. So ito, item pick up for finishing moves. 98 pesos. Okay lang kahit papano may dala tayo pa uwi. Tignan nyo mga tol, oh. 12 kilometers, 43 minutes. Parang yung tinakbo ko kaninang Diliman to Commonwealth, ang binayad sa akin 270. Etong Lalamove na to, wala pang 100, 98 pesos lang. <laughs> Diba? Pero okay lang yan mga tol, pauwi lang naman. Eto mga tol, sikretong portal. Pag pinasok mo yan, diretso mo na yan.
Mapupunta ka kagad sa langit. <laughs> Puta gina yan. Biyaheng langit yan. Pag naipit ka. <laughs> Yan na, yun na, yun na, yun na, yun na. Wow! Biyaheng langit. So eto mga tol, hindi na ako kumuha ng isa pang Valenzuela. Okay na ako sa kita ko, boundary naman na. Bali ang kinikita ko na dito kay Grab Express mga tol ay nasa 1,259 pesos na malinis. Plus etong Lalamove na to, halagang 98 pesos, sabihin natin 100. So parang kumita tayo ng 1,359. And then yung gasolina ko, naka 200 lang ako, and then may 2 bar pang natitira. Alam nyo guys, yung 1,200 na yan, kung binyahe ko yan kay Lalamove, siguro hanggang alas 8 ng gabi ko nun. Nakakapanibago talaga si Grab Express ngayon. Sobrang maganda na yung bigayan niya. Hindi ko lang alam talaga kung anong problema kay Lalamove, kung kailangan na bang palitan yung mga IT niya. Kasi hindi na marunong sa mathematics. Minsan mali na yung computation sa kilometer. Minsan wala pang base fare. Tingin ko pag nagtaas si Lalamove, mas gaganda yung ano niya, mas gaganda yung quality ng service niya. Kasi yung iba napipilitan lang talaga mag double booking, gawa nga ng sobrang baba ng bigay niya. Kung hindi ka talaga magdo double booking, hindi ka kikita dito kay Lalamove. Unlike dito kay Grab ngayon, pucha na yan. Kita nyo naman, ilang oras lang ako nag-Grab na tuloy-tuloy, wala akong siningit na ibang application. 1,200, ilang oras lang yun. Nagsimula ako ng 9:30 tapos natapos ako mga 4:30. 7 hours lang guys, 7 hours lang, 1,200 plus. And then maganda rin na inopen ko yung pabili service ko, kasi doon sa may pabili, napakaganda rin ng bigayan. Ayun lang mga tol, kung nagustuhan nyo tong video na to, baka pwede naman pa-react dyan sa video na to, kahit isang like lang or dislike kung di mo nagustuhan. Ang importante lang mga ka-wormies, may nagre-react sa video para mas marami pang makapanood nitong pinagagawa ko. At kung na-appreciate nyo yung mga editing skill ko mga ka-wormies, baka naman react lang talaga <laughs> para tumaas yung views natin. So ayun lang mga ka-wormies, kita-kita tayo sa mga susunod na episode. Yun lang, bye bye.